Hello guys, good morning, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito ako guys sa bundok. Ayan. Kita nyo ba yan guys, yung tanawin? Napakaganda, di ba? Ayan oh. Nandito po ako sa lupa ng aking lolo. Ito. Ayan guys, kitang-kita po yun ang bahay ko doon sa, ayun oh, bahay ko yan. Ayan, bahay ko po yan. Yung dalawang magkatabi na yan. Okay guys, no? Magandang umaga po sa lahat ng aking mga viewers. Shout out po. Ayan guys, magkatabing bahay, akin po yan. Ayan. Shout out po, shout out sa mga viewers. Magandang umaga po. Nandito po ako sa ta taas. Kitang-kita po yan, ang pakagandang tanawin. Ayan. Thank you po sa mga nagsuporta sa aking mga viewers dyan. Pababa ako guys kasi pumunta ako doon sa kaibigan ko kasi magpapaano ako ng baboy. Uh, magpapatanggal ng kanyang uh, ano tawag nito? Sa Bisaya pa, magpapakapon. No, magpapatanggal ako ng itlog ng aking baboy. Kaya wala sila doon. Pumunta pala sila ng dagat. Kaya uwi na lang ako. Bababa na lang ako kasi gusto ko na lang magdaraw ato. Mag-aararo ako guys. Diyan. Ayan o. Ayan. Yan po. Yan. Yan. Araruhin ko po yan. Okay guys, shout out na lang sa inyong, ta sa inyong lahat. Ako po ay bababa na.
Maraming salamat po. Sana suportahan niyo po yung aking YouTube channel, Ronan endo Vlog. Ayan guys. Okay. Uwi na lang ako sa bahay. At mag-araro muna ako. Ayan guys, no? Napakaganda, di ba? Bye bye guys. Ingat po kayo. God bless.
Back to time. I've been busy running my mouth dry, speaking lines of how to.